Ito ang dahilan kung bakit napalaki ang trabaho natin dahil sa dalawang injector na yan na hindi nabubunot. Tinanggal natin buo ang cylinder head kasi papalitan din natin ng bago ito. Napakalaking trabaho. Ayan, naikabit na natin yung bagong cylinder head at naitorque na rin yan. Tapos, yung hinahawakan ko na yan, yun yung pinaka-rocker arm niya. Dapat maayos ang pagkakalagay niyan, hindi tabingi para hindi masisira. Ready na yan lahat. Ready na rin ikakabit yung rocker arm cover niya. Nandun yung dalawang camshaft, intake and exhaust na camshaft. So ayan, naikabit na natin yung rocker arm cover niya. Pati na rin timing chain. Tapos hindi na natin naipakita sa video kung paano natin kinabit kasi wala na maghahawak sa atin ng cellphone. At dahil busy na rin, medyo madali lang naman siya, basic-basic kunti na may pagka mahirap. So ayan, at na-prepare na rin yung injector natin na sa simulat sapul pa ay ito lang sana ang papalitan natin. At dahil fully electronic ito, yung injector na natin ay may coding ito. I-registered natin ito mamaya gamit natin ang scanner. At hindi na rin natin maipapakita sa video kung paano natin kinabit at in-registered yung injector coding nito. Kasi nga wala na tayong oras at busy-busy masyado. So ayan, mga basic lang yung ipapakita kung paano nabuo yung engine na ito. At maya-maya, i-start natin dito ngayon.
So ayan, papaandarin na natin kasi nabuo na. Yan. Antayin natin kung aandar ba talaga siya. Ayun, umandar siya. Medyo may pagkakaba tayo dito kasi akala natin hindi andar. Joke lang. Ayun. Ang ganda ng tunog. Balik alindog na siya. Pwede nang ilabas at iarangkada.